Kapag sinabing investment ng gobyerno, ang naiisip natin, tulay, kalsada, gusali. Pero may isang pundasyon na mas mahalaga pa sa semento na madalas nating nakakaligtaan: ang human capital, ang talino at lakas ng mamamayan. Pero dahil sa stunting, nalulugi tayo. Ang batang kulang sa nutrisyon, paglaki niya, kulang din ang kanyang productivity. Ayon sa pag-aaral ni Kaketek 2017 ng World Bank, ang epekto ng stunting ay hindi nawawala. Ang batang stunted ay tinatayang kikita ng mas mababa sa kanyang pagtanda kumpara sa batang malusog. Ibig sabihin, mas mababang sweldo para sa pamilya at mas mahinang ekonomiya para sa bansa. Pero kung mamumuhunan tayo sa first 1,000 days sa tamang pagkain ng buntis at sanggol, ito ang may pinakamataas na return on investment. Ayon kay Kaketek, ang bawat pisong ilalagay natin sa nutrisyon ay babalik ng ilang beses na mas malaki sa ating ekonomiya. Ito ay ang Smart Economics. Ang paglaban sa stunting ay hindi lang charity. Ito ay estratehiya para sa maunlad na Pilipinas. Suportahan ang EDCOM 2. Magdemanda ng agarang aksyon kontra stunting dahil kapag malusog ang simula, matalino ang bata.